Tol, nag-request na naman yung mga bata ng merienda, so nagluto nga pala ako ng homestyle spaghetti mga tol. Nagpakulo na pala ako ng tubig dito mga tol. Nagsalang na pala ako ng tubig, naglagay pala ako ng mantika, asin, tapos nagdagdag na rin pala ako ng bawang. Tapos tol, chinop na natin yan. Samahan din natin ng sibuyas mga tol. Yan ang gagamit natin aromatics mamaya sa pagluto ng spaghetti mga tol. Naghiwa rin pala ako ng hotdog, yung pabilog lang mga tol. Eh, nag-request ng merienda yung mga bagets mga tol. So nagluto tayo ng homestyle spaghetti. Butter nga palang ginamit dito sa panggisa mga tol. Nilagay ko na rin pala yung bawang sibuyas, tapos yung giniling natin mga tol. Tapos tropa, pag kumukulo na yung tubig natin, ilagay na rin natin yung pasta natin. Pakulo natin sa loob ng walong minuto. Sabay ko na pala niluto tol yung sauce natin pati yung pasta. Hinalo ko na rin pala tol yung hotdog natin. Tapos timpla ko siya ng patis, paminta, pati asin, pati onting seasoning mga tol. Tapos ayan tol, ilagay natin yung sauce natin. Tapos onting tubig mga tol para masarap yung ating sauce. Multitasking nga tayo dito mga tol. Check natin yung pasta natin pag okay na. Tapos lagay natin tol ng ketchup yung ating spaghetti sauce para medyo mamula-mula tol yung ating spaghetti sauce, diba? So ayan mga tol, mabilis ang luto sa spaghetti. Plating time na tayo dito. Maglagay tayo ng generous amount ng pasta pati spaghetti sauce mga tol. Tapos tol, cheese sa ibabaw, mas masarap yan, diba? So ayan mga tol, tikiman time na naman tayo. Another dish na naman tayo dito mga tol. Tignan mo naman yung batang maliit nakaabang sa atin. No? Tumikim pa ng hotdog, tuwan-tuwa yung mga tol. Tapos ayan,
Get up!